Balinan Sano. Ayong adlaw ninyo mga sano. So karon nga adlaw. So akong ipakita inyo ang gitanong sa kong mama ni Sana Mining. Uh, nagtanong siya o mais o namunga na pod. So uh, gamay rin yung gitanong. So guna rin ang gigamit pag tanong nga ni. Nga damay yung pungbunga nakasanggi na ang pod. So, kita gining magkugi no, mga sanok. So, tayo ma kuan nga mais, ma maani. So, sa lang sa pag kugi o guna-guna nga sa mais. So, maani ang mais. So, lambo kayo no. Ma, mga sanok. So, gikuan na po ah, abono gamay So, kinakalang mga gabunuhan gamay para mo alam po kung may bunga ba. Okay. So, sa sa buhol, di man dito pareha sa Mindanao nga uh, tambok sud kayo dito ta. So, mga nani. So, naka kuha na kuha ni, naka ano na ni. Yang tinanong mga mais. So, salamat kayo mga sano, sa inyong pagtanaw sa mga vlog. sa so, mga farming. So nagtanong na po ko og mais no mga sano. Pero um wala hang video he. Ah, mo video so mara ni ang ho ang na uh, videohan um, maisan ni sana mining. So salamat kayo. Balanan Sano. Like, comment, subscribe, follow.